Ang bo mo, hindi naman cute ang aso mo. Pinaparinggan ako nito ha. B ka rin. Ang pangit ng pusa mo. Sa sobrang daming mga pangit nangyayari ngayon sa social media, eh, dadagdagan mo pa ba ang problema mo? So, ito yung mga simple social media etiquette na pwede mong sundin o hindi. Pero, ano nga ba ang etiquette? Simple lang yan. Huwag ka lang bastos.
Bastos ka!
Ang article nito ay mula sa live guides dot com. Ang tinatalakay nila ang simpleng social media etiquettes. Ang una, kung ano man sabihin mo sa social media, eh, public na to at permanente na to. Kahit na i-delete mo to or naisip mo na, ah, mali pala ako, buburahin ko, eh, the damage is done. May mga tao nakabasa na nito or na-share na nila yung pinost mo. Kaya, mag-ingat po tayo sa mga pinopost natin sa ating social media page. At sumunod, don't overshare or putting yung mga personal na information sa social media. Like, kung nag-away kayo ng shota mo, babaguhin mo yung status mo na in a relationship to single.
Oh man, did you switch your status before she did?
So lahat magtataka na, uy, anong nangyari sa inyo? Bakit nag-away ba kayo? Alam mo naman, maraming abangers dyan. At isa pang example, eh, magpo-post ka na, mabuti pa yung hindi mo kadugo, tinutulungan ka, pero yung sarili mong kadugo, eh, napakawalang hiya. Hindi mo napapansin na, na friends mo rin o followers mo rin yung mga pamilya mo. Ano na lang iisipin nila? So malaking gulo yun, di ba? Sumunod, don't beg for attention.
Mom! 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 Mommy!
Like, magpo-post ka na isa, then ipipilitin mo lahat ng tao na mag-like sa post na to or i-share to. Okay lang naman humingi ng likes, pero yung mag-over or mag- mag-post ng marami na nakita mo sa wall mo, yan ang nakikita mo, medyo nai-, ma- maiirita na sa yung mga followers mo. Kung gusto naman nila yung pinost mo or nag-enjoy sila sa pinost mo, eh sila na mismo ang magla-like nito or mag-share nito.
I did it because I liked it.
Order.
Hell, I loved it.
Kaya, i-like nyo tong video na to ha, i-share nyo rin. At sumunod, medyo applicable to sa mga nagla-live sharing. Be aware of your tone, meaning kung nagve-vent ka or medyo masama ang loob mo o galit ka sa isang tao, eh, syempre, hindi mo minsan, pag galit ng isang tao, minsan hindi mo maiisip kung ano yung masasabi mo. Especially naka-live ka or maraming nanonood sa'yo. Syempre, naka-public to. At marami ring maiisip na tao, ano, anong nangyari? Bakit ganito? Bakit ganyan?
Don't respond to haters. As much as gusto nating patulan tong mga, mga haters na to, eh, hindi rin tayo mananalo.
Haters gonna hate. I laugh cause you fake.
Ang mga haters niya ay mga trolls or mga nagtatago na hindi nagpapakita ng mukha nila or gumagawa ng mga dummy account na para hindi mo sila matrack, na sisirain lang yung araw mo. So, kung papatulan mo to, eh, ikaw rin ang susuko.
Haters gonna hate. And ain'ters gonna ain't.
Or kung meron ka man uh, isang tao na hate mo, na ayaw mo na makita sa feed mo, eh, pwede mo naman siyang i-unfriend or i-block.
Friendship over!
Kaya merong block or unfriend na button, eh, para to sa mga taong ayaw mo na makita sa feed mo. Meaning, hindi na relevant yung mga content nila para sa'yo. Karapatan mo naman yon kung ayaw mo na makita yung mga content nila sa feed mo or hindi ka na nakakakuha ng value sa mga, sa mga post nila. Pwede mo silang i-unfollow, unfriend, or block. Karapatan mo yun. Kaya merong feature ang Facebook or kahit anong social media platform na ganyan.
Block على الفيسبوك، block على الواتساب، block تليفونات، block انستجرام، block block block، عفر block block.
At sumunod, post only what you have permission to post. I-respect ang content ng isang tao. Kung ipopost mo man ang content ng ibang tao, eh, pwede ka naman mag-ask sa kanila na kung pwede bang copyhin yung content nila as long na bibigyan mo sila ng credit sa work na ginawa nila. Pangit naman yung basta-basta mo na lang kukuhanin yung content nila, which is form ng pagnanakaw yun. Kung ito man ay photo or video, wala namang masama kung mag-ask. It's the form of respect. Panghuli, own up to mistakes. Kung meron ka mang pagkakamali na nasabi or nagawa, eh akuin mo ang pagkakamali. Wala namang masama. Humingi ng pasensya or aminin na nagkamali ka sa ginawa mo. Wala namang mawawala sa'yo.
I am sorry.
Parang nakakamiss yung panahon na pinopost lang natin yung mga O O T D
Outfit check muna tayo, tol.
o mga food porn na yan. Alam mo yun, yung ipopost mo lang yung birthday party ng anak mo na, or magsa-search ka ng photo album ng kaibigan mo, ang una mong titingnan is Boracay album.
Bakit di na lang kaya natin balik ang Friendster? Para pengi testy. Ito lang, kaya ito lang minsan ang pangit nangyayari sa social media. Ngayon, lahat ng tao ay nasa social media. Either araw-araw sila nasa social media. Like, everyone has their own smartphone na anytime pwede na lang i-access ang Facebook ay ma-access nila. Kung ano man ang i-post mo sa social media mo, especially if kung marami kang followers or isa kang influencer, matutong magkaroon ng iba yung pag-iingat, lalo na kung maraming naniniwala sa'yo. Kaya ka nga tinawag na influencer dahil naiimpluwensyahan mo ang nakararami. Maraming humahanga sa'yo o maraming tumitingala sa'yo. Kaya iba yung pag-iingat or be responsible sa pagpo-post sa social media. Social media can be good or bad. Nasa sa'yo yan kung paano mo to gagamitin. Sabi nga ng isang philosopher na si Peter Parker, great power comes great responsibility. Kaya ito lang po ang ating video for today. Sana kahit papano ay meron kayong napulot na kunting aral. Kaya mabuhay ka at mabuhay kayong lahat. Ayos.